Sa pagkakataong ito, mga mahala kapatid, ang ibang mga sulput na sikta, kahit na yung Seventh-day Adventist, ba'y naglulundagan sa tuwa. Tinalo daw si Father Darwin sa dibati. At ayon pa nitong uh, anti-katoliko, tinuldukan ng uh, Baptist na pastor ang pag-aangkin ng simbahang katoliko na siya ang nagcompile sa Biblia. Ito. Mayroon ang ibati tulungan sa usa Baptist debater na dili ang okay. Roman Catholic Church ang nagcompile sa entire Bible. And I said, ano yung nangyong po, patawag na yung Biblia ang yung Testament lang, dili kay Bart. So, apil new ang old. Nangutan na po kayo, kung ang old ba, kamo ba na-compile? Yes or no? Ah, uh, no. No. Tapos tapik ng gobernador na. Nga, kami ng sa bonfire sa OJ Sarmiento No. Sa ato pa, ang ilong tema ng buok din niya dapat gay, ang inang itong kayo, notes ng mga, tama mabilis. Okay, yon. Ang tanong ni Pastor Rian Fuentes mga kapatid, napinagchap-chap din sa Uh, grupo ng even seventh the Adventist. Pero kanilang iniwasan yung pahayag ni Rian Puentes na kung si Martin Luther, yung sagot niya si Martin Luther ay uh, sinungaling like father, like son. Simon Luther po ay nagsisimulang Lord Lord the Lord. Si Martin Luther ay hindi so, ordinaryo, Father of Protestantism. So kung ang ama nagsisimula nagsisimulang, saan ayaw ka sa kasabihan? Like father, like son. Yes. Okay. Yes Sa ngayon sa <laughs> Sang-ayon daw siya, like father, like son. Siguro nagtaka ang iba, bakit direktang sinagot ni Father Darwin ng tinanong ni Rian Fuentes na, kayo ba ang nag-compile sa Old Testament? No. Una, mga kapatid, bago pa ang Kristyanismo, yung mga Hudyo ay meron silang kasulatan na Old Testament. At yon ay ang Tanak. Ito po, dalawang ore ang Tanak ko ngayon sa mga Hodyo. Old ito na kasulatan, ah, kasultan, Old Testament. At ano po ba ang nag, mga aklat sa Tanak? Kung tignan natin ang Foundations of Pentecostal Theology, isang protestante po ito sa pahina 7, ito ang mabasa natin. The Hebrew Old Testament was commonly divided into three sections. The Law, Torah, the Prophets, the Writings, yon ang sa Tanak. So, yon unang kinumpail ng mga hodyo, pero hindi yon ang kabuo ang Old Testament. Bakit? Dahil meron tinatawag na deuterocanonical at protocanonical. So, yung mga aklat na yan na pinipili ng simbahang katoliko kung saan ang inspired by the Holy Spirit nagiging isang aklat including the proto-canonical at ang deuterocanonical ang paksa kasi nila ni Father Darwin Gitgano ay hindi lang sa Old Testament kundi sa Bible na uh, may Old and New Testament na ang Simbahang Katoliko ang nag-compile dito sa World History by Peter House Jane, ito po, eh, ating mabasa kung ano ang Bible. Four of Jesus' twelve disciples, who were called apostles, told of His words and deeds in the Gospels, which make up a major part of the New Testament. The Old Testament, and the New Testament comprise the Christian Bible. So, ang kinonpile ng simbahang katoliko, yung Old and New Testament na nagiging kabahagi sa tinatawag na Christian Bible. Dahil ang tanak noon, di pa yun maituring na Christian Bible hanggang idiniklara ng simbahan katoliko, ngunit ang tanak ay kulang pa ng aklat. At sa may, may katanungan si Father uh, Darwin pa, uh, balikan muna natin ha. Ah. Ito ang katanungan ni Father Darwin. Kapatid na Arian, sa ayon ka ba sa Baptist School Scholar na si Lee Martin MacDonald na ang nag-coin sa term Old Testament si Bishop Melito of Sardis? Yes or no? Yes, ang ayon po ako, Yes, ang nag-coin. Again, ang nag-coin, nagpangalan, hindi po kasali or ah, hindi po katulad sa anak kong Ang tema po kong hindi po coin. Next question. Sunod na tanong. Protestante ba siya o hindi? Yes or no? Okay, protestante po siya. Kaya eh, ba, sabi ko, yes, yeah, wala problema ang coin. The topic is kong pile. Si Melitos, Bishop Melitos, protestante. Ah, hindi mo nalagyan ng na ano. Ayan. Ah! Yes. Oh! Uh, Hindi mga ko nalang kong Bishop Militos, akala ko sa si inyong nagsabi si Baptista. Ah, sige, sige. So ang tanong ko ay si Bishop Militos. Ayan. So, ang nagsabi nito ang Bible Scholar na uh, kasama mo. Okay. Si Bishop Militos ba, protestante? Yes or no? Ayan. No, hindi po. Dahil, dahil po, hindi rin po siya Romano-Katoliko. Ngayon, eto po, kahit na Romano-Katoliko pa yan. Oh, so, dito, mapansin ninyo mga kapatid, na di siya sigurado sa kanyang mga sagot mismo. Uh, nauna, hindi daw umano Romano-Katoliko. Pero, mapansin nyo, di pala siya sigurado sa kanyang sagot dahil kahit Romano-Katoliko pa yan. Oh, at, sabi niya, yung nagpangalan, iba sa nag-compile. Naku, common sense naman. Ha? Bakit? Paano mo makompile ang mga aklat kung hindi pinangalanan kung anong mga aklat ang dapat i-compile? Ito talagang pastor na ito, napaka-joker talaga. So, ang pagpangalan... Bahagi 'yan sa pag -compile. Ang pag-translate, bahagi 'yan sa pag -compile. Ang paglagay ng chapters and verses, bahagi 'yan sa pag ng Simbahang Katoliko. Ngayon, kahit ba Protestante, pansinin ninyo 'yung chapters and verses sa Bible. Parehong-pareho talaga sa Catholic Church. Sino ang nag- divide sa chapters and verses. Kung tingnan natin ang uh, dahil ginagamit nila ang Catholic Encyclopedia ni Ray ito ang mabasa natin. The Bible, as we know it from the Vulgate, contains 72 books divided into chapters and produced for the Old Testament by Sanctes Pagninos in 1528. And for the New Testament, Robert Stepanos in 1555. Yun. Kabahagi iyan. Dahil sabi sa argumento ni Rian Fuentes, iba't ibang taon daw umano ang sinabi kung kailan na compile ang Biblia. Ganun na ba talaga ka inosinti ang mga pastor na ito? Di ba talaga nila alam na ang Bible ay hindi isang bisis lang ito na ideklara na inspired word of God? At kung tingnan natin ang uh, kanilang batayan, no? ano yung batayan nila sa pangangaral, yung King James Version. Ang King James Version ng mga protestante, mga kapatid, lumaba sa 1611. Pero ayon sa mga mga ngaral, lalo na sa mga scholars na protestante, iwala eh daw umanong ebidensya na itong version na ito ay otorisado. Ayon sa Smith Bible Dictionary by Dr. William Smith, page 438, ito ang mabasa natin. Authorized version 1611. There is no evidence that this version was authorized in any way. It won its place under royal and ecclesiastical patronage by... Edge marriage was promoted by James one. so yon ang paglitaw sa protestanting salin mga kapatid. At tandaan natin, yung tinatawag na tanak, iwala yung deuterocanonical book na sa mga protestante, tinatawag nila na apocryphal books. Kaya Nung nabuo ang mga aklat sa Old Testament, hindi lang kabahagi ang proto-canonical, kundi pati na ang deuterocanonical na tinatawag nilang apocryphal books at ang New Testament, yun ang tinatawag na Christian Bible. Pero ang tanong, ito bang tinatawag nilang apocryphal books? Tinanggap ba ito kahit na sa ilang mga hodyo na Grego ang kanilang lingwahe? Ayon sa aklat na ang pamagat The Edge of Faith by Weldoran, page 168. The apocryphal books are those which not included in the Hebrew canon of Scripture, but were accepted by Hellenistic Jews and taken over by the early church as part of the Septuagint. Jerome's statement that the Hebrew canon alone is divine authority, but in fact, includes the whole apocrypha. So, yung apocrypha, term niya ng mga protestante, but uh, sa katoliko tinatawag na yan na uh, deuterocanon. At, alam niyo ba na sa paglitaw at pagsulpot ng protestante, mga kapatid, dahil wala pang, sa first 1,000 years ago, wala pang sulpot na sikta. Meron na silang tinawag na King James Version, 1611, na binasa natin kanina. Pero alam niyo ba na yung nagiging arsobispo sa Canterbury, naglabas ng decree, na sino man ang magpabless ng King James Version na walang apokripa, abay ikukulong daw. Sa aklat na ang pamagat, How We Got Our Bible, sa page 32, In fact, one of the men who produced the King James Version became Archbishop of Canterbury and issued a decree that anyone who published the King James Version Without apocrypha, should be in prison for a year. Ikukulong daw. Pero ang tanong, bakit yung King James Version 1611 hanggang ngayon, meron pang tinatawag na apocryphal books? Pero ang King James Version 1827, iwala na. Dalawang uri ang King James Version. Anong dahilan? Ito ang mabasa natin. Balikan natin ang aklat How We Got Our Bible, page 33. Ito ang mabasa natin. The British Foreign Bible Society, which voted in 1827 not to use any of its funds in publishing the Apocrypha. From that time, most copies of King James Version omitted this books. Ano ang dahilan na tinanggal ng mga protestante, mga kapatid, ang uh, apocryphal books? Alam nyo ba kung ano ang dahilan? Ito, balikan natin ang aklat na protestante, Foundations of Pentecostal. O. Sa pahina 12, sa naturang aklat, ito ang dahilan bakit tinanggal nila ang naturang aklat the reformers were largely responsible for eliminating the apocrypha from the Bible because they contain things which are inconsistent with Protestant doctrine. Example, the doctrine of prayer for the dead and the intercession. Of the sins. Yun pala ang dahilan kung bakit tinanggal nila ang naturang mga aklat, mga kapatid. Ngayon, kung ang argumento nila na dapat Sula Escritura Bible alone, saan sila kumuha ng authority upang tanggalin yung tinatawag na apocryphal books? At yung mga protestante kahit baptist at kahit seventh day adventist, alam nyo ba mga kapatid na kadalasan sa mga ginagamit nila na sali ng Biblia, walang iba. King James Version. Pero ang King James Version, hindi yan opisyal na Bible ng Baptist. Hindi yan opisyal ng Bible ng Seventh-day Adventist official niya na Bible ng uh, Anglican Church. Kaya ano tuloy ang uh, pahayag at sagot ni Pastor Rian kung nagsisinungaling si Martin Luther, like father like son. Si so Martin Luther po ay nagsisimula ng red, so Martin Luther ay hindi ordinaryo, father of Protestantism. Si so kung ang ama ang nagsisimula sa ayon ba sa kasabihan, like father, like son. Right. Okay. Yes, sir. ko ayon po ayon po o oh, di damay na lahat na, na, na mga protestante sa pahayag ni Pastor Rian na sang-ayon siya na like father like son. Kaya isip-isip naman kayo pag may time kung mananatili pa ba kayo sa Sikta o solpot na sikta na ang ama ay nagsisinungaling kaya kung ang ama ay nagsisinungaling like father like son to make his message known is our response.